Kinabukasan, kahit nanghihina, nagbalot si Lara ng ilang gamit. Hindi niya inalintana ang malamig na hangin na parang sumusunod sa bawat galaw niya. Habang papalabas siya ng bahay, may usok na umangat mula sa lupa. At sa loob nun, may boses. Nagpaplano ka na namang umalis, Lara? Napaatras si Lara nang lumitaw ang nuno sa anyong higit na mas nakakatakot. Mas baluktot ng katawan, mas mahaba ang kuko, at ang mga matay parang nagbabaga. Huwag mo akong takasan! Minahal kita, kahit tao ka! Ngunit sa bawat paglapit, mas nanlalamig ang paligid. Tumakbo si Lara papunta sa bahay ng albularyong si Lola Salve, ang pinakamatanda at pinakamarikit na manggagamot sa baryo. Pagpasok niya, kita ni Lola Salve ang takot sa mga mata ni Lara. Lola, sinusundan niya ako. Alam ko, matagal na siyang nagbabantay. At nagsindi ito ng kandilang pula, nagliyab ng mas mataas kaysa normal. Ang nuno na yan, isa sa pinakamakapangyarihan sa gubat. At ikaw, ikaw ang napili niyang maging kabitbit. Ano pong ibig sabihin? Ibig sabihin, ikaw ang gusto niyang itali sa mundo nila. Pag nagtagumpay siya, hindi ka na makababalik bilang tao. Nanginig si Lara. Gabi na. Sa gitna ng kubo ni Lola Salve, inilagay si Lara sa loob ng bilog na may asin, dahon ng lagundi, at apoy sa apat na sulok. Huwag kang lalabas sa bilog anuman ang mangyari. Ngunit sa labas ng kubo, nagsimulang umuga ang lupa at may boses na umalingawngaw. Lara, hindi ka aalis sa akin. Pumutok ang bintana, bumagsak ang mga uling sa sahig, at sa gitna ng usok, sumulpot ang nuno. Ibigay mo siya sa akin, matanda. Hindi siya pag-aari ng kahit sinong nilalang. Nangibabaw ang sigawan, ang hangin, at ang pag-ikot ng itim na usok. Inihagis ni Lola Salvi ang isang bote ng langis na may latigo ng kidlat. Sumigaw ang nuno, pero hindi siya kaagad nadapa. Lalo lang siyang nagalit. Hinablot nito ang hangin at ang apoy sa sahig ay nagdilim. Lara, Lola, ano pong gagawin ko? Hawakan mo ito! Inabot niya ang isang pulang tali, ang taling panghiwalay, sagradong gamit ng mga manggagamot.
Ang hangin ay nag-iba, para bang may dalawang mundo na nagbabanggaan. Habang lumalapit siya, higpitan mo ang tali. Iyan ang magpuputol sa koneksyon ninyong dalawa. Lumapit ang nuno, bumubulong. Lara, huwag mo kong iwan. Ikaw ang mundo ko. Nanginginig, nangingilid ang luha, hinigpitan ni Lara ang tali. Isang matinis na sigaw ang umalingawngaw. Nalaglag ang nuno sa sahig, nanginginig at nagliliyab ang mga mata. Unti-unting bumuka ang lupa sa ilalim ng nuno. Lara, kahit sa kabilang mundo, hahanapin kita. At bago pa maabot ang binti ni Lara, hinila ito ng puwersa pabalik sa ilalim ng lupa, doon kung saan siya nabibilang. Kasabay noon, naputol ang mahaba at itim na hiblang kumukonekta kay Lara. Pumuti ang hangin, nawala ang lamig. Kinabukasan, nagising si Lara sa higaan ni Lola Salve. Tahimik na ang paligid, wala nang bulong, wala nang mga aninong nagmamasid. At sa unang pagkakataon sa maraming araw, malaya siya. Lola, tapos na ba? Ngumiti si Lola Salve. Tapos na. Hindi ka na niya mahahawakan. Ikaw ay nakalaya na. At doon natapos ang bangungot ni Lara at nagbukas ang bagong simula ng buhay niyang malayo sa dilim.